Agimat ni Pharaon.
Mga kaagimat, si Apo Michael ang kilabot na albularyo ng CDO. Nagpagamot sa kanya, mga kaagimat, si Agilang Antingeros, ang kasama nating ghost hunter. Dito, mga kaagimat, chinek ni Apo Michael kung anong espiritong gumagambala kay Agilang Antingeros. Dito, mga kaagimat, pangiti-ngiti pa si Agilang Antingeros kasi magkaibigan yan sila. Pero makikita nyo, mga kaagimat, sa bandang huli kung anong mangyayari sa kanya. Hindi pantay ang kanyang mga daliri, mga kaagimat. Ayon kay Apo Michael na ang gabay sa anting-anting ni Agilang Antingeros ay hindi umaayon sa kanya.
Unsa, bro, walay?
Ang iyang gipandala wa ni uyon siya.
Ah, wala yun.
Gumamit si Apo Michael ng ritual, mga kagimat, para yung gabay ni Agilang Antingeros ay sasang-ayon at mag-acknowledge sa kanya. Gumamit si Apo Michael ng mga malalakas at matitinding orasyon para kay Agilang Antingeros. Dito na part, mga kagimat, ay tataliin na ni Apo Michael ang gabay ni Agilang Antingeros para magkaisa na silang dalawa at pinakuan na para makapasok sa kanyang katawan at hindi na makalabas. Papatayin din ni Apo Michael ang mga masamang elemento o espiritu at negatibo sa katawan ni Agilang Antingeros na nagbibigay ng sakit sa kanya.
Pata pata. Sa samot.
Sa kita nimo, bro. Nakay nakita, bro? Naluya ka, bro.
Ah, tubig.
Nawala ang mga ngiti-ngiti ni Agilang Antingeros, mga kagimat, at nanghihina na ang kanyang lakas. Niritualan din ang kanyang inuming tubig para manumbalik ang kanyang kalusugan.
Oh!
Ah! Ay, ha?
<laughs> Luyahan eh.
Binasbasan siya ng husto, mga kaagimat, para bumuti ang kanyang pakiramdam. Si Aguilang Antingeros, mga kaagimat, ay matagal nang merong sakit espiritual kaya gusto niya itong matanggal na ng lubusan. Marami ng mga manggagamot ang kanyang napuntahan pero hindi pa din siya gumaling hanggang nakaabot na siya kay Apo Michael.
Ha?
Davis John Diaz.
Ilis?
Davis John.
Ah, Davis John. Pilido?
Diaz.
Diaz. Di ba kanya para kay sa ngalan ng Ama, sa ngalan ng Espiritu Santo. Yud hi baw hi, yud hi waw hi, yud hi bib hi. Sa ngalan ng Ama. Ari sumat. Nganing ugan.
Yang tubig na yan, mga kagimat, ay sagrado na kasi rinitwala na sa ngalan na makapangyarihang Diyos na Diyos ni Abraham. Diyos.
Gawas ang negatibo eh.
Lumabas ang mga espiritong negatibo sa kanyang katawan, mga kaagimat, sa pamamagitan ng kanyang pagdighay. Mga kaagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and follow me on Facebook. Yan si Apo Michael, mga kaagimat, ang kilabot na albularyo ng CDO. Marami pong salamat sa inyong panunood.